Yo, what's up? siRexmotovlog. Alright. Good morning, good morning, good morning, good morning mga katropa. Tayo ay nasa Santa Rita, Agoo, La Union mga katropa. Tayo ay naimbitahan sa isang mga samahan ng mga mayayaman mga katropa. <laughs> Kahit hindi tayo mayaman, tayo ay naimbitahan. Ayan. Ala, burado na yung ano, nakasulat. Ayan oh, ganda ng mga puno. Pantay na pantay oh. Oh, tamo oh. Ayan oh. So, yan. Ito ay Baywalk. Ito dagat na to mga katropa. Yan, tapos ito yung mga nagtitinda diyan. Yan. Mga nagtitinda. So, ang ating content ngayon ay ano, travel. <laughs> Hindi muna tayo nag motor dahil tayo'y nag four wheels. Alright. So basahin natin to. Ayan. Agoo. Ayan. The Mortis Protected Landscape and Seascape. DENR and Change. Pakaammo apo kadagiti ag jogging ken ag picnic ditoy Eco Park mga kadua na dagiti aso na. Maiparit apo nga patakyen iti igid-igid tapno maiwasan tayo apo iti namultaan. Agraman digiti nakabulos nga animal, aso, kalding, baka, ken sabali pay mga nga animal. Alright. Agoo Municipal Health Office, Municipality of Agoo, La Union. Alright. Grabe. Grabe ba? Grabe ba? So ayan. Baywalk. At lumabas na ang haring araw mga katropa. Sasabayan natin ang pasikat na araw. Tayo'y pasikat na rin. Alright. So medyo nasisilaw na tayo. Ayan oh. Ay, ano yun? Yung salita na yon mga katropa.
La Union na yun niya eh. <laughs> Ayan, oh. Ay, mga katropa, tatlo sila. Ay, mga tropang ano, mga katropa nating mayayaman. Sabit lang tayo eh, tayo ano lang eh. Extra kumbaga. So, yun lang mga katropa for today's video. Salamat sa inyong walang suporta sa aking channel. Alright. So, ayan oh. Ayan ang dagat. So, hanggang sa susunod nating mga vlog mga katropa. Maraming salamat sa inyong suporta. Magandang araw. Yun lang. Brum brum.